Isang umaga, bigla kang nahilo at bumilis ang tibok ng puso. Akala mo pagod lang, pero maaaring ito na ang babala ng high blood pressure. Delikado ito dahil tahimik ang high blood. Unti-unti nitong sinisira ang puso, utak, at bato hanggang magdulot ng stroke o heart attack. Pero may magandang balita. May mga pagkain paborito ng mga doktor na kayang magpababa ng presyon ng dugo ng natural kahit walang mamahaling gamot. Magandang araw po, mga ka-healthy. Ako po si Dr. Manuel Santiago mula sa Buhay Malusog Senior PH, kung saan ang inyong puso, kalusugan at mahabang buhay ang tunay na yaman. Ang high blood pressure o hypertension ay nangyayari kapag sobrang lakas ng tulak ng dugo sa mga ugat, kaya napapagod ang puso. Ang normal ay 120/80 at kapag umabot sa 140/90, red flag na yan. Karaniwang sintomas: hilo, panlalabo ng paningin, pagkapagod, pamumula ng mukha o paninikip ng dibdib. Ngunit minsan, wala kang mararamdaman, kaya tinatawag itong silent killer. Huwag mag-alala dahil sa susunod na bahagi, alamin natin ang isip pagkaing makatutulong para mapanatiling normal ang iyong presyon at mapalakas ang iyong puso araw-araw. Pagkain 1, kamatis. Huwag baliwalain ang simpleng kamatis, mga ka-healthy, dahil ito ay isa pang paboritong pagkain ng mga doktor para sa kalusugan ng puso. Ang kamatis ay mayaman sa lycopene, isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong magpababa ng kolesterol at maglinis ng mga ugat. Pinoprotektahan din nito ang mga selula laban sa oxidative stress na nagdudulot ng pagtigas ng mga daluyan ng dugo. Bukod sa lycopene, taglay ng kamatis ang vitamin C, potassium at folate, mga sustansyang nakatutulong pababain ang blood pressure at palakasin ang immune system. Kapag regular na kinakain, nakatutulong itong maiwasan ang stroke, atake sa puso, at pamumuo ng taba sa ugat. Pinakamainam kainin ang kamatis na hilaw, nilaga, o niluto sa kaunting olive oil dahil mas lumalabas ang lycopene kapag niluluto. Isang simpleng gulay lang, pero bawat kagat ay regalo ng kalikasan para sa isang pusong mas matibay at mas bata. Pagkain 2, kangkong. Alam nyo ba, mga ka-healthy, na ang simpleng kangkong na madalas nating ulam ay isa sa mga paboritong gulay ng mga doktor laban sa high blood pressure?
Hindi lang ito mura at madaling hanapin sa palengke, kundi puno ng sustansya na kayang tulungan ang ating puso at mga ugat na manatiling malusog. Ang kangkong ay mayaman sa potassium, isang mineral na tumutulong balansehin ang sodium o alat sa katawan. Kapag sobra ang sodium, tumataas ang presyon ng dugo. Ngunit kapag may sapat na potassium, inilalabas ng katawan ang sobrang alat sa pamamagitan ng pag-ihi, kaya bumababa ang blood pressure ng natural. Bukod dito, ang kangkong ay may magnesium na tumutulong i-relax ang mga ugat upang mas magaan ang daloy ng dugo at hindi mapagod ang puso. Mayroon din itong dietary fiber na nakatutulong magpababa ng kolesterol at magpastable ng asukal sa dugo. Dalawang salik na konektado rin sa high blood. Ang kangkong ay may taglay ding mga antioxidants tulad ng flavonoids at polyphenols na may anti-inflammatory effect. Ibig sabihin, binabawasan nito ang pamamaga at pamumula sa loob ng mga ugat na isa sa mga ugat na dahilan ng stroke at heart attack. Sa tulong ng mga antioxidant na ito, napoprotektahan ang mga daluyan ng dugo laban sa pagkasira at pagbabara. Para sa mas malaking benepisyo, kumain ng kangkong sa nilaga, sinigang, o ginisang may bawang at kaunting mantika lamang. Iwasan ang sobrang alat o mantika. Sa regular na pagkain nito, mararamdaman mong mas magaan, mas kalmado, at mas masigla ang katawan. Tandaan, minsan, ang pinakasimpleng gulay sa palengke ang siyang pinakamabisang gamot mula sa kalikasan. Pagkain 3, bangus. Isa sa mga paboritong isda ng mga Pilipino ay ang bangus at hindi lang ito masarap. Ito rin ay isang pagkain na paborito ng mga doktor para sa kalusugan ng puso at pag-iwas sa high blood. Ang bangos ay mayaman sa omega-3 fatty acids, isang uri ng good fat na napatunayang nakatutulong magpababa ng bad cholesterol at triglycerides, habang pinapataas naman ang good cholesterol. Kapag malinis ang mga ugat, mas magaan ang daloy ng dugo, kaya bumababa ang presyon at naiiwasan ang stroke o heart attack. Bukod sa omega-3, taglay rin ng bangus ang potassium at magnesium, dalawang mineral na tumutulong sa pag-relax ng mga blood vessels. Pinipigilan nito ang paninikip ng ugat na madalas sanhi ng alta presyon.
Ang potassium ay tumutulong din maglabas ng sobrang alat sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Ang bangus ay mataas sa protina, ngunit mababa sa saturated fat, kaya mainam para sa mga senior na gustong lumakas nang hindi napapataas ang kolesterol. Kung ihahanda, piliin ang inihaw, nilaga o steamed, at iwasan ang pinirito sa maraming mantika upang mapanatili ang kabutihan ng taba nito. Bukod sa lahat ng ito, ang bangus ay may anti-inflammatory properties mula sa omega-3 na tumutulong bawasan ang pamamaga sa loob ng mga ugat at protektahan ang puso laban sa pagkasira. Sa bawat kagat ng bangus, hindi lang sarap ang hatid, kundi proteksyon sa puso at mahabang buhay. Pagkain mo, monggo. Madalas nating minamaliit ang monggo, simple, mura, at karaniwang ulam tuwing Biyernes. Pero alam nyo ba, mga kasahil healthy, na ito pala ay isang superfood para sa mga senior? Oo, underrated man, pero napakalakas ng taglay nitong nutrisyon na makatutulong laban sa high blood, cholesterol at panghihina ng katawan. Ang monggo ay mayaman sa potassium at magnesium na parehong tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang magnesium ay nakatutulong i-relax ang mga ugat, habang ang potassium naman ay nag-aalis ng sobrang alat sa katawan. Mayroon din itong fiber na nagpapababa ng bad cholesterol at nagpapaganda ng panunaw. Dahil dito, nababawasan ang pagbabara sa ugat, kaya mas magaan ang daloy ng dugo at mas protektado ang puso. Bukod dito, ang monggo ay sagana sa plant-based protein. Perpekto para sa mga senior na gustong lumakas ang kalamnan pero iwas sa taba ng karne. Ang protina mula sa halaman ay mas magaan sa katawan at hindi nagpapataas ng kolesterol. Mayroon din itong antioxidants gaya ng flavonoids at phenolic acids na may anti-inflammatory effect, tumutulong labanan ang pamamaga sa loob ng mga ugat na sanhi ng stroke at atake sa puso. Kapag niluluto ang monggo, iwasan ang sobrang asin, tuyo o bagoong. Mas mainam ang ginisang monggo na may gulay at kaunting olive oil. Sa regular na pagkain nito, mapapansin mong mas maayos ang presyon, mas magaan ang katawan, at mas masigla ka araw-araw. Tunay nga, ang monggo ay simpleng pagkain na may pambihirang bisa, superfood ng mga senior.
Pagkain mama. Bawang. Kapag naririnig natin ang bawang, ang unang pumapasok sa isip ay pampalasa sa ulam. Pero alam niyo ba mga ka-healthy na ang bawang ay isa sa pinakamahiwagang pagkain na paborito ng mga doktor pagdating sa puso at presyon ng dugo? Hindi lang ito pampasarap, ito ay gamot na gawa ng kalikasan. Ang sikreto ng bawang ay nasa sangkap nitong tinatawag na allicin, isang natural compound na lumalabas kapag dinudurog o hinihiwa ang sariwang bawang. Ang allicin ay may vasodilating effect, ibig sabihin, pinapaluwag nito ang mga ugat upang mas madali ang daloy ng dugo. Kapag maluwag ang daanan ng dugo, hindi kailangang magtrabaho ng husto ang puso, kaya bumababa ang blood pressure. Bukod dito, ang bawang ay may kakayahang magpababa ng bad cholesterol at triglycerides, habang pinoprotektahan ang mga ugat laban sa pamumuo ng taba. Sa tulong nito, nababawasan ang posibilidad ng pagbara sa ugat, dahilan ng stroke at heart attack. Meron din itong antioxidants at anti-inflammatory properties na pumipigil sa pagkasira ng mga selula at nagpapanatili ng kalusugan ng puso. Ngunit paalala mga ka-healthy, kung umiinom kayo ng maintenance o blood thinner, mainam na kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng garlic supplements o sobrang dami ng hilaw na bawang. Para sa iba, sapat na ang 1 na 2 pirasong dinurog na bawang sa ulam bawat araw. Madali itong isama sa ating hapag. Ihalo sa ginisang gulay, sinigang, nilaga o sawsawan. Simpleng sangkap lang, pero puno ng bisa. Tunay ngang totoo ang kasabihan. Minsan, ang pinakamabisang gamot ay yung nasa kusina mo na. Pagkain 6, abokado. Sino ang hindi mahilig sa abokado? Malambot, malinamnam, at parang sosyal na prutas. Pero alam nyo ba, ito pala ay isang simpleng luho para sa puso. Ang abokado ay siksik sa potassium na mas mataas pa kaysa sa saging. Tumutulong ito sa pag-alis ng sobrang sodium sa katawan, kaya bumababa ang blood pressure. Bukod dito, taglay din ng abokado ang magnesium na nagpaparelax ng mga ugat at dietary fiber na nakatutulong magpababa ng kolesterol at ayusin ang panunaw. Ang pinakakamangha-mangha sa abokado ay ang healthy fats nito, mono-unsaturated fats na nagpapataas ng good cholesterol habang binabawasan ang bad cholesterol. Dahil dito, mas nababawasan ang pagbabara sa ugat at mas tumitibay ang puso.
Mayroon din itong lutein at vitamin E, dalawang antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula at nagpapabagal sa pagtanda ng mga ugat. Sa madaling sabi, bawat kagat ng abokado ay parang regalo ng kalikasan sa iyong puso. Paalala lang, mga ka-healthy, kahit ito ay healthy fat, mataas pa rin sa calories. Kaya kalahating abokado sa isang araw ay sapat na upang mapanatiling malusog, magaan, at masayang puso. Pagkain 7, oats. Kung gusto mong mapanatiling normal ang presyon ng dugo at malusog ang puso, huwag kalimutan ang oats sa iyong almusal. Bagaman, mas kilala ito sa mga banyagang bansa, ngayon ay unti-unti na rin itong nagiging paborito ng mga doktor at nutritionist para sa mga senior. Ang oats ay mayaman sa beta-glucan, isang uri ng soluble fiber na napatunayang nakatutulong magpababa ng bad cholesterol at maglinis ng mga ugat. Kapag mababa ang kolesterol, mas magaan ang daloy ng dugo at bumababa ang presyon. Mayroon din itong mababang glycemic index, kaya hindi biglang tumataas ang asukal sa dugo. Mainam ito para sa mga may diabetes o gustong umiwas sa sakit sa puso. Hindi lang yon, may taglay din itong magnesium na nagpaparelax ng mga ugat at avenanthramides, isang natatanging antioxidant sa oats na may anti-inflammatory properties. Pinoprotektahan nito ang mga blood vessels laban sa pamamaga at oxidative stress. Kaya mas ligtas ang puso laban sa stroke at heart attack. Pinakamainam kainin ang oats sa umaga, niluto sa tubig o gatas, at lagyan ng saging, mansanas, o berries para sa dagdag fiber at bitamina. Iwasan lang ang sobrang asukal o condensed milk. Gumamit ng kaunting honey o cinnamon para sa natural na tamis. Sa isang mangkok ng oats araw-araw, nagbibigay ka sa iyong puso ng malinis na hindi sapat na alam lang natin kung ano ang dapat kainin. Mahalaga ring malaman kung ano ang dapat iwasan. Una, ang mga processed food gaya ng hotdog, ham, at mga delata ay puno ng asin at preservatives. Kapag sobra ang sodium, naiipon ang tubig sa katawan at tumataas ang blood pressure. Pangalawa, ang mga soft drinks at matatamis na inumin ay may labis na asukal na nagdudulot ng diabetes, obesity, at alta presyon. Pangatlo, ang fast food tulad ng fried chicken at burger ay puno ng mantika at saturated fat na nagpapabara sa mga ugat at nagpapataas ng kolesterol. Hindi naman kailangang tuluyang bawal. Tandaan, moderation, not deprivation.
Pwede paminsan-minsan, basta mas madalas pa rin ang gulay, isda at prutas. Ang tunay na sekreto ng kalusugan ay balanse, hindi pagtiis, kundi matalinong pagpili. Hindi lang pagkain ang sagot, mga ka-healthy, kundi kabuuang paraan ng pamumuhay. Kahit gaano kaganda ang diet, kung kulang ka sa tulog, walang ehersisyo, at laging stressed, tataas pa rin ang presyon. Kaya ugaliing matulog ng 7 8 oras bawat gabi, maglakad o mag-ehersisyo ng 30 minuto araw-araw, at uminom ng sapat na tubig para manatiling maayos ang daloy ng dugo. Iwasan din ang sobrang pag-aalala dahil ang stress ay isa sa mga tahimik na dahilan ng high blood. At huwag kalimutan ang regular na check-up, lalo na kung may maintenance na gamot. Tandaan, mga ka-healthy, hindi lang pagkain, kundi mga gawi mo araw-araw ang tunay na proteksyon. Food plus habits, tunay na lakas at mahabang buhay. Mga ka-healthy, tandaan natin ito. Ang pagkain ay gamot kung tama ang pagpili mo. Bawat subo ng gulay, isda, at prutas ay hakbang papalapit sa mas mahabang buhay at mas malakas na puso. Ang kalusugan ay hindi regalo ng swerte, kundi bunga ng araw-araw na pag-aalaga sa sarili. Kung may natutunan ka ngayon, paki-like ang video, i-share sa iyong lolo't lola o mga mahal sa buhay. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH upang mas marami pa tayong matulungang maging malusog at masaya. Dahil dito sa ating pamilya ng mga ka-healthy, ang iyong puso, kalusugan, at buhay ay laging may halaga.